Ang susunod naman na senador ay mapagmahal, subok na lingkod bayan, ang ating agimat, aksyon sa tunay na buhay. Ibalik sa Senado, number 11, Senador Bong Revilla.
Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si
Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Mabuhay ang Ilocos Norte! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas! Mga kababayan, ako po'y natutuwa at nagpapasalamat sa inyong napakainit na pagtanggap po sa amin dito sa Ilocos. At kasama natin mga leaders from Ilocos Region. Sa inyo pong lahat, mga kababayan, palakpakan din po natin ang aking mga kasamang senador na naririto ngayon. Tulfo, Sotto, Marcos, Lacson, Abalos, Binay, Cayetano, Lapid, Pacquiao, Tolentino, and Villar. Palakpakan po natin. Mga kababayan, this year is my 30 years in public service. 30 years. Ako po ay nagsimula bilang vice gobernador ng lalawigan ng Cavite, naging gobernador ng lalawigan ng Cavite, naging BRB chairman, naging senador. Unang takbo ko, you made me number 2 senator. Pangalawang takbo ko noong 2010, you made me number 1 senator. Dahil sa ginawa niyo kong number 1, nagkalintik-lintik ako noon. Pero ganun pa man, ang inyong lingkod ay bumangon. Grabing paggigiba, pero kahit na paano pang giba ang gawin nila, hindi tayo sumuko sa laban. Dahil ang aking paninindigan ay para sa bayan. At si Bong Revilla po ay isang mandirigma. Habang nasasaktan, lalong lumalaban. Habang naduduguan, lalong tumatapang. At habang ako'y sinusugatan nila, ako po'y lalong popogi niyan.
Kaya sa inyo pong lahat, yung pong mga batas na nailathala na, yung pong lifetime validity of birth certificate, yung pong para sa ating mga lola at lolo, na yung expanded centenarian law na sinulong namin ni Manang Imee, yung mga batas pa na nagawa ko, yun po ay alay namin para sa inyo, mga kababayan. Tingnan nyo na lamang po, simula po na ako'y naluklok, nakapaghain ng 2,000 panukalang batas at nakapagpasa ng mahigit 300 na batas na ngayon na napapakinabangan nating lahat, mga kababayan. Kaya sa inyo pong lahat, basta tandaan nyo, si Bong Revilla, ipaglalaban ang karapatan ng bawat isa sa inyo hanggang sa huling patak ng aking dugo. Maraming salamat po, Bong Revilla, number 11 sa balota.
Maraming maraming salamat po, Senator Bong Revilla.
Alyansa ng Bagong Pilipino. Alyansa para sa Bagong Pilipinas.